Ang ginagawa natin, yung nakikipag-usap tayo rin sa mga kinaukulan o sa mga parties involved. At saka, isa pa, eh, hinihingi naman ng Egypt muli yung mga datos ng ating mga mamamayan na nandun, 136, at pati na rin, pati yung mga asawa nilang Palestino. So there's always a chance na marireconsider nila yung situation at saka pati mga Palestinian na may connection sa Philippines, o sa kasal sa Pilipina, papayagan na rin makalusot, no? We're hoping to get that sana naman bago matapos yung linggo.
Pero how about 136 total ng Filipinos na nandun, 78 yung nandun sa may Rafah border.
136 total. Filipino citizens. So sabihin natin 80 maximum ang gusto umalis. Oh yeah, 136 sa Gaza, wala pa nakakalabas. So, but may I clarify yung 136 Filipino citizens.
Ayun.
Hindi yan yung pareho sa mga OFW natin na nanggaling sa Pilipinas. And only a few of the citizens are ganun, no? Karamihan diyan, mga anak din, anak ng Filipina with a Palestinian spouse. Minsan, apo ng Pilipina.
Yes.
So 1/4 Filipino lang yun, 3/4 Palestinian, yung lahi.
Mga mestizo.
So they happen to be Filipino citizens by operation of law.